Cheryl, walang namatay o nasugatan man lang sa paglusob muli ng Malaysian forces dito sa Kampung Tanduo kaninang umaga gamit ang kanilang mga helicopter gunships, mga tangke at bata-batalyong sundalo. Ang dahilan, Cheryl, wala na ang kalaban doon. Narito ang report.
Sinimulan ng salakayin ng pinagsanib na puwersa ng pulis at militar ng Malaysia ang Kampung Tanduo sa Lahad Datu alas 7 ng umaga kanina. Ito ang sinasabing pinagkukutaan ng mahigit 200 Pinoy na pinamumunuan ni Raja Muda Kiram. Dito raw may pinakamaraming miyembro ang Royal Sulu Army. Walang tigil ang dating ng mga nakauniforming opisyal. Aabot daw sa 7 batalyon o 3,000 mahigit ang mga pulis at sundalo. Maging ang mga helikopter na pandigma patuloy sa pagronda. Nagkalat na rin ang mga rumorondang ambulansya sa Kampung Tanduo. Naispatan pa sa ere ang isang fighter jet. May dalawa pa umanong fighter jet na sumunod. Hinihinalang dalawang bomba ang pinakawala ng mga ito. Pagkatapos nito, tsaka raw pumasok ang mga tropa ng Malaysia para suyurin ang mga bahay. Habang dumoble at pinalakas ang puwersa sa Kampung Tanduo sa Lahad Datu, ang gobyerno ng Malaysia tila nagpapatupad ng news blackout. Ito ang highway papasok at palabas ng Kampung Tanduo, ang sinasabing pinagkukutaan ng mga tauhan ng Sultanate of Sulu. Kaninang umaga nga, pinasok na ito ng tropa ng Malaysia. Wala na makapasok o labas sa naturang lugar, kasama na ang media maging ang mga residente. Wala nang makausap na kahit sino opisyal sa Malaysia. Wala na ring lugar ang media dahil hindi na makapasok sa mga opisina ng gobyerno.
I do believe that they have their own media. They want only their media to be listened to them and broadcast to them. That's it. It's a needless restriction. We are very frustrated.
Hanggang ngayong hapon, walang pahayag ang Malaysia kung may napatay o nasugatan sa kanilang pagsalakay sa Kampung Tanduo. Hindi rin malinaw kung nalagasan sila ng tao. Mapatelebisyon at mga pahayagan na karamihan ay kontrolado ng pamahalaan dito, wala nang ipinapalabas tungkol sa nangyari sa Sabah. Sa statement na inilabas ni Malaysian Prime Minister Datuk Seri Najib Razak, ipinagtanggol nito ang muling pag-atake nila sa Lahad Datu. Ginawa na umano nila ang lahat para malutas ang problema sa mapayapang paraan. Pero mukhang wala raw planong lumabas ng Sabah ang mga kalaban. Kaya kailangan na raw umaksyon ng gobyerno niya para depensahan ang dignidad ng Malaysia. Sa ngayon, ghost town pa rin ang ilang bayan sa Sabah gaya ng Semporna, Kunak at Sandakan. Pinaniniwalaan kasi na kumalat na ang grupo ni Sultan Kiram sa nasabing mga lugar matapos ang unang engkwentro noong Biyernes. Sa huling talaan ng pamahalaan ng Malaysia, aabot na sa 27 ang nasawi, 8 sa panig ng Malaysia at 20 naman sa hanay ng Royal Sulu Army. Mahigit 10 pa ang iniulat na nasugatan.
Cheryl, kanina nga bandang hapon, bandang alas 5 ng hapon ay nagbigay na ng pahayag ang Ministry of Information ng Malaysia na walang nasaktan o namatay sa kanilang tropa. Gayon din si Ginoong Abraham Idjirani, ang tagapagsalita ng Sultanate of Sulu, na wala ring namatay o nasaktan sa tropa ng Sultanate of Sulu dahil nga sa nakatakas ang kanilang mga tauhan kagabi pa lamang matapos nga nilang mabalitan at marinig at mapanood sa telebisyon ang plano ng pamahalaan ng Malaysia na atakihin ang kampung Tanduo ngayong umaga. So wala nang tao doon na, Cheryl, nang pasukin ito ng tropa ng Malaysia. Kasabay nito, Cheryl, ayon sa pamahalaan ng Malaysia, magsasampa sila ng kasong murder laban sa Royal Forces of Sulu. Pero ang problema nga, hindi pa malaman kung kailan at kung saan isasampa ang naturang kaso. Cheryl.
Maraming salamat, Erwin Tulfo, nag-uulat mula Lahad Datu, Sabah.